Matagumpay na naaresto ng mga tauhan ng Occidental Mindoro Maritime Police Station, katuwang ang Looc Municipal Police Station, ang isang wanted person dahil sa paglabag sa Section one two six ng R A ten six five four o Philippine Fisheries Code of nineteen ninety-eight sa Barangay Likas, Lubang, Occidental Mindoro, nito lamang ikadalawamput walo ng Agosto taong kasalukuyan. Ang operasyon ay isinagawa sa bisa ng warrant of arrest na may inirekomendang piyansa na twelve thousand pesos. Ayon sa ulat, maayos na naisagawa ng mga operatiba ang serbisyo ng warrant na nagresulta sa pagkakaaresto ng nasabing individual. Agad ding ipinaalam sa kanya ang kanyang mga karapatan alinsunod sa Miranda Doctrine. Dinala siya sa himpilan ng Marpsta Lubang para sa kaukulang dokumentasyon at pagsasampa ng kaso. Ang matagumpay na operasyon ay patunay na pagsusumikap ng kapulisan na tugusin ang mga individual na may kinakaharap na kaso sa batas. Patuloy namang papaigtingin ng mga otoridad ang kanilang mga operasyon upang masiguro na ang mga lumalabag sa batas ay mananagot sa kanilang mga ginagawa. Samantala, pinuri rin ng pamunuan ang kooperasyon ng mga unit ng Marpsta at Looc M P S na nagpakita ng mahusay na koordinasyon sa pagpapatupad ng batas. Ang pagkakaaresto sa wanted person ay nagpatibay sa mensahe ng kapulisan na walang takas ang sinumang nagtatago sa kamay ng batas.
Mula dito sa Calapan City, Oriental Mindoro, ako ang iyong P N N correspondent, Patrolwoman Ferlin Joy Kawile, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.